Salamat po.
Will you lift
Maging pilot po.
Maging sundalo.
If I'm ever gone?
Itong mga batang to, matagal ko na nakikita to, masipag to eh. Minsan nagtatapon ng basura, minsan pumapasok sa school. Boy, sandali, may tatanong sa'yo.
Ano po?
O saan pupunta mga bata?
Diyan lang po, ano, kuha kami basura.
Ah, ay ito, ginagamit mo.
Opo.
Oh, tapos, ikaw,
Pinapang-ipon po namin para makabaon po kami.
Makabaon.
magkabaon.
Ah.
Oh, ito, pantapon nyo ng basura para magkabaon kayo.
Opo.
Ikaw, ano pangalan mo?
Opo.
Jarmar Tasya,
Hindi, John Mark ka, John Mark. Ikaw, ano pangalan mo?
Mishari po.
Ikaw, tumingin. Ha? Ang pangalan mo?
Misari.
Mishari.
Ah, nag-aaral kayo.
Opo.
Anong grade mo?
Grade 1.
1. Tapos ikaw?
Grade 4.
Grade 4. Nabilib ako sa inyo, no? Nag-aano kayo ng pagtapon ng basura para may mga pambaon kayo.
Mm.
Eh, siguro, alam mo yun, dati si Supremo, bago naging ako, dati din ako nagbabasura.
Ay,
Ah.
At nagbabakal bote ko, nagbabalot, nagtitinda ng pandesal. Pero sa pagsisikap ko, nakaahon ako sa hirap at nandito na ako ngayon.
Mm. Ah.
Ngayon, nakita ko sarili ko kasi sa inyo. Ngayon, ano ikaw, tatanungin kita, anong pangarap mo sa buhay?
mag-alaga ng kapatid.
<laughs> Alaga ng kapatid? Hindi, yung ano, gusto mong maging ano, paglaki mo, ano gusto mong maging paglaki mo?
Maging sundalo.
Sundalo. Oh, bakit sundalo?
Pang malaki na ako.
Ha?
Pang malaki na ako. Pang naging malaki na ako, mangarap ako maging sundalo.
Oh, ang ganda ng pangarap mo, no? Oo, tuloy mo lang ang pangarap mo, ha? Ay, ikaw, ano pangalan mo? John Mark?
Hindi po. Siya po.
Misari.
Ah, ano pangalan mo? Dito ka sa
Sari.
Mishari po.
akin. Ah, tapos, ano pangarap mo naman paglaki mo?
Maging pilot po.
Ah, pilot. Oh, bakit pilot?
Para po makatulong po ako sa mga magulang ko.
Ah,
Ako mangarap ako maging presidente.
ikaw, presidente. Kanina sundalo, ngayon presidente na talaga. Bakit presidente?
Presidente, mangarap ako ng sundalo, mga presidente.
Hmm.
Sabi niya daw po, sundalo po at saka presidente.
Ay, yun ang gusto niya paglaki niya. O, magbabago pa yan.
Kasi yung dati, malaki ako, naging presidente ako.
Pero bilib ako.
Tapos nangangalaga pa ako ng mga kapatid ko.
Ikaw nag-aalaga ng mga kapatid mo. Bilib ako sa batang to, oh.
Tapos naiwanan ko din siya pagbili ng pagkain ng kapatid ko, wala siyang makakain. Palagi nagugutom yung kapatid ko. Tapos natitimplahan ko lang siya ng gatas po.
Oo.
Naghanap po kami ng gatas niya.
Oh, ikaw naman, ano ginagawa mo sa inyo?
Ano po, Ako po naglalaba ng mga damit
Bait mo naman, no? Basta ganito. Ay ikaw din naghuhugas ng plato.
at saka mga plato.
Nanay na naghugas ng plato.
Hindi.
Tama na, tama na. Eh, ito, ang gagawin mo, magsisikap ka sa pag-aaral para makatulong kayo sa magulang nyo balang araw.
Opo. Opo.
Kasi nakita ko mababait kayo at masisipag kasi pinagbabasura kayo para lang kayo may, ano, may pambaon.
Kuya.
Ngayon, bilib ako sa inyo eh. Kasi nakikita ko ang sarili ko sa inyo. Dahil ang sisipag nyo, bata pa.
Opo.
Para kayong nagbabasura, para lang kayo magkabaon. Kasi ako bago maging Supremo Team KapataK, nagpantisal ako, nagtapon ako ng basura, nagbakal bote ko, nagtinda ako ng balot.
Opo. Opo.
Tapos nakatapos ako ng high school, pagtitinda lang, pagtitinda lang.
Opo.
Ngayon, nakikita ko sa inyo masisipag kayong bata eh. Tapos, ikaw, ilang taon ka na?
5.
Anong pangalan mo?
German.
Ah, John Mark. Ikaw?
Si
Ako po, 10 na po ako, pangalan ko po Mishari.
May Shari.
Opo.
Oo. Nag-aaral kayo, no?
Opo.
Oo, di ba? Masipag kayo eh. Ngayon, ikaw magkano baon mo isang araw?
20 lang po.
Oh, ikaw?
Akin 15.
15. Oh, isipin mo, hindi na kayo humingi sa nanay mo pa ng baon, nagbabasura kayo.
Ya, paggabi na tayo.
Ngayon, ganito. Bibigyan ko na kayo ng baon nyo.
Pera.
Opo.
Ha? Na para may baon kayo, hindi na kayo humingi sa nanay nyo, ha?
Opo.
Basta, lagi yung susundin ng payo ng magulang nyo, susunod kayo sa magulang nyo, ha?
Opo.
Maging mabait kayo.
Opo.
Tapos kung anong pangarap nyo, ituloy nyo lang yun.
Opo.
Ha? Okay? Basta laging tatandaan, maging mabait kayo sa magulang nyo, ha?
Apo.
Opo.
O, ito, bibigyan ko na. Ito, baon mo, 15 pesos. Dito, humarap. 15 pesos ang baon mo. O, ito, pambaon mo, isang linggo na yan. Tapos ito sa'yo.
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
O, ano masasabi nyo sa ano?
Thank you.
Salamat po.
O, basta ano? O, sige ito. Yan, sige. <laughs> May magkaanak na ako, ha. Basta tuloy nyo pangarap nyo, ha.
Opo.
Okay. Okay, ano yun? Ito, napulot mo lang to, no? O, sige, pag ano mo na, o.
Opo.
O, sige.
I know you got a heart of gold.
Ingat kayo, ha, mga bata. Ito mga kapatak, bilib ako sa dalawang batang yun eh. May mga pangarap sa buhay. Sabi ko sa kanila, ituloy lang nila ang kanilang mga pangarap. Balang araw matutupad yan, mga kapatak. Basta laging tatandaan, ang paggawa ng mabuti, hindi nagbubunga ng masama. Kung mahal mo kapwa mo, gawan mo ng mabuti. Alright, peace out.